Saan ka na? Papunta na ako. Wait lang. Mm-mm. Saglit. Excited naman to masyado. Wait lang. Ito na. Ito na. Nag-aantay na ng tricycle.
Ah, Han. Oh, saan ka na naman pupunta? Ba't bis na bis ka?
Ahan, lalabas lang kami ng friends ko.
Lalabas na naman kayo eh. Ngayon lang ako maglalambing sa'yo, Han. Sige na. Ah, sabay na tayong kumain. Nagluto ko ng hapunan.
Wow, nagluto ka ng hapunan. So, anong niluto mo? Tuyo at itlog? Ayun na naman yung papakain mo sa akin, ha?
Eh, alam mo naman wala pa akong trabaho, di ba? Hayaan mo, maghahanap talaga ako ng trabaho.
Ang tagal mo nang walang trabaho, Han. Six months na. Six months na ako. Ako lang bumubuhay sa pamilyang to. Ako lang yung nag, nagpo-provide. Ha? Sa palagay mo, kaya kong magtiis, ha? Ni maayos na apartment nga, hindi mo mabigay sa akin? Ha?
Hayaan mo, babawi ako sa'yo, Han. Para mabigay ko rin yung mga gusto mo, tsaka pangangailangan mo.
Ang tagal mo nang sinasabi yan, pero hindi naman nagbabago. Totoo ba? Naghahanap ka ba talaga ng trabaho, ha?
Oo naman.
Ay, nako. Hindi na. Aalis na lang ako. May pa yung mga kaibigan ko. Ililibre nila ako sa cafeteria.
Eh, anong oras ka na naman uuwi mamaya?
Wala kang pakialam kung anong oras ako uuwi.
Han,
Total, ayoko din naman umuwi sa bahay na to.
antayin kita mamaya, ha?
Hindi na, wag mo na akong intayin. Diyan ka na lang. Magsama kayo ng bahay mo.
Han, sama mo na lang ako. Buhay naman to.
Oh, babe. Buti nakatakas sa asawa mo.
Oo naman, syempre. Mas pipiliin naman kita dun. Ay, nako.
Hmm, nga pala. May bago na naman akong client sa business natin.
Oh, talaga? Oh my God, babe!
Hmm.
Galing mo naman! Buti ka pa.
Siyempre.
Ay, nako, buti talaga ikaw yung pinili ko kaysa sa kanya. Alam mo, yun, six months na naghahanap daw ng trabaho, pero until now, wala pa rin. Pero buti na lang ikaw. Buti,
Siyempre, gusto kong ibigay yung mga gusto mo.
thank you.
Ikaw pa.
Buti nga, ikaw eh, nakapagpundar ka na ng ganitong bahay. Ang ganda-ganda na ng bahay mo. Tapos, yung business mo, napapalago mo ng ayos. <laughs> Ang galing talaga.
Alam mo itong bahay na to, para sa'yo talaga to.
Talaga ba? Para sa akin to. Oh, swerte ko talaga sa'yo. Thank you! Ay, gusto mo, ah, uh, doon tayo sa taas.
Sa taas?
Mm.
Bakit?
Maliligo lang ako.
Wait kita ha.
Sige.
Bilisan mo ha.
Oo naman. Diyan ka lang ah. <laughs> Wait lang.
Hintayin kita.
Babe, ready ka na ba?
Babe? Sinong babe?
Teka, ano ginagawa mo dito?
Anong ginagawa ko dito?
Babe, magkakilala kayo?
Oo, oh, si Vash, pinsan ko.
Teka, teka. Magpinsan? Hindi mo sinabi sa akin. Kilala mo siya, di ba? Sinabi ko sa'yo.
At alam mo bang planado lahat to?
So, planado pa lang lahat to.
Mismo. Para malaman ko kung anong mga pinagagagawa mo. At kumagat ka nga.
Eh, sino ba naman kasi magtitiis sa'yo, ha? Mas pipiliin ko ba tong pinsan mo kaysa magtiis sa'yo? Patirahin man man ako sa kuko, ha? Buti nga siya ay nakapunta ng magandang bahay.
<laughs> Alam mo ba, Mara, ha? Yung sinasabi mo na six months, nagninegosyo ko para makapundar ako ng ganito. Lahat ng nakikita mo dito, pagmamay-ari ko.
Sa'yo tong bahay? Sabi mo sa'yo, babe!
O ano ngayon? Anong masasabi mo? Ha? Kamusta naman yung baby-ban niyo? Anniversary gift ko sana sa ito eh. Kaso hindi mo deserve. Kaya, wag na lang.
Sorry, hindi ko naman sinasadya eh.
Bitawan mo nga ako, Mara.
Paano, pinsan? Bahala ka na dyan, ah.
Sige, insan, akong bahala dito.
Sorry na, Han.
Tama na. Nakita ko na yung gusto kong makita at nalaman ko na yung gusto kong malaman.
Hindi ko naman sinasadya eh. Napagod lang ako.
Ganun ka pala?
Napagod lang ako, Han.
Napagod? Ganun mo na ako katagal niloloko. Yan ba yung pagmamahal na tinatawag? Ang mapagod? Tama na, Mara. Umalis ka na. Hindi na kita kailangan.
Ano naman ako iwan?
Tama na nga, Mara! Hindi ko kailangan yung tulad mo. Naintindihan mo? Ha? Alis! Umalis ka! Umalis ka na! Ang loloko.